Karsel an bagsak kan duwang lalaki matapos na manhabon nin drone sa sarong apartment sa Barangay Calauag, Naga City, alas 8 nin aga kan nakalihis na Biyernes, Hulyo 26. Binisto an mga naaresto na sinda Bobby Bustamante Inacion, 28 anyos, asin si Jesse Luyas y Azania, 25 anyos, na parehong residente kan Culpa Street, parehong barangay. Sigun kay Police Staff Sergeant Francis Luvi Pandoy, an investigator kan Naga City Police Station 3, linaog kan mga suspetsado an apartment kan 31 anyos na wedding photographer na si Ralph Rainer de Sena y Hardin, mantang ini an nanok pa sa pagkaturog. Alas 9:45 nin aga kan mai-report kan biktima an insidente, kun sain nalalay kan mga suspek an duwang drone na parehong nagkakantidad nin 60,000 pesos.
Si Bobby Bustamante po, ma'am. Bobby Bustamante, may kaso po siyang dalawang, ano po, dalawang theft. Naka-serve, parang na-serve sentence niya na po ito, na napag-ano niya na. Tapos itong si Jesse Luyas, ano po, may kaso po siyang robbery. Same din na sentence, na-serve niya na po ito.
Basado sa imbestigasyon, uminagi sa likod kan apartment an mga kawatan, dangan pwersahan na nirapak an bintana kan kwarto kan biktima. Sa tabang man kan CCTV footage, marikas na nabistuhan an mga suspetsado. Nabawi sa posisyon kan mga suspetsado an hinabon na gamit na ipapabakal sana suboot nin 1,500 pesos sa sarong buyer. Bistado man suboot sa lugar an mga suspek na parehong notoryus na parahabon.
Ang krimen po ay may opportunity, and ang opportunity po ay yan yung kayang kontrolin ng isang magiging biktima. Ibig sabihin, pagka ginawa mo yung part mo doon at aware ka, malayo ka po maging biktima. So, yun po ang lagi natin sinasabi. Yung sa mga nagbabalak din naman, ano, na gumawa pa ng mas lalong-lalo ngayong parating na Peñafrancia. So, mag-isip-isip po kayo dahil 24/7 po, napakaraming CCTV cameras ng Naga City.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Naga City Police Station an mga suspek asin nahahambang sa kasong robbery. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Fabular.